Siguradong andar ito. Start, starting uh, December fifteen, four days from now, mamimigay ko ng premyo five thousand eight hundred fifty-eight ang number ko eh. five thousand eight hundred araw-araw, fifty-eight ng mananalo ng five thousand eight hundred araw-araw hanggang bawal. Ah, silipin ko yung araw mo. Oh, malapit na maubos.
From nine thousand na pera niya, ngayon ho ay
Ah, masaya ako nandito para sabihin sa kanila na tutulong ako para mapababa natin ang kuryente. Kasi yung mga producer, sobra taas ang benta nila sa mga electric uh, cooperative. So ako, ibaba ko yung gusto para bumaba rin ang singil niya sa, ta- singil nila sa tao.
G na mas
Renewable energy sa ngayon, pero yun ang pinakamura.
nuclear. Eh, pero delikado, sir.
Nuclear. Hindi delikado yan. Ba't ginagawa ang Amerika? Ba't ginagawa mga developed countries?
O, takot lang tayo, sir, masyado.
Takot lang tayo. Well, yung U B I muna, Universal Basic Income. Para lahat ng walang trabaho, eighteen years old and above, below minimum wage, magkakaroon five hundred buwan-buwan habang buhay. Marami nang mga bagong teknolohiya ngayon. Napag-aralan ko na yan, napag-aralan na namin lahat. Importante yan, walang yumayaman na walang bank account.
Yan.
At saka puro online na ngayon eh. Paano kayo mag-online kung wala kayong bank account? Oh. Magagamit yan na mga maliit na negosyante at mga overseas workers. Yun ang mga kawawa. Yun ang matutulungan ko, wala nang bayad.
Go. Lalan.
Well, bago lang ako, <laughs> kapapasok ko lang, hopefully by January, titignan natin ang ano.
Kaya pa ba ng isang Chavit Singson mga kampanya sa buong Pilipinas?
Kaya, meron naman tayo sasakyan eh.
<laughs> Eh, yung tipong ano, sir, yung talagang biyahe-biyahe. Kaya pa ba? Ilang taon na po ba tayo, sir?
Kaya, kaya, forty-one lang ako eh.
forty. <laughs> Akala
Transport group, cooperative, or uh, L G U, mayors or governors. Sila uh, maniningil araw-araw. Ibigay naman sa akin every week. Gusto ko araw-araw sila singilin. Kung magbayad lang, mura, malaki nang kikitain nila eh. Kung magbayad lang sila ng gusto, three years sa kanila na yung jeep. two to three years kanila na yung jeep. Nandito, at saka may maintenance. Dahil nandito ang factory. Nandito yung factory, nasa Batangas, so may maintenance. Mamimaintain ko yan.